Okay mga master, magandang umaga. So eto, fishing adventure na naman po tayo. Unang buwan po ng July ngayong twenty twenty-four. So kasama ko ngayon si Kuya Anton tsaka si Uncle Nestor. So tatlo kaming mag-fishing uh, ngayon. So ang target muna namin una dito sa may maliit na isla, sa Isla Camacho. Ang target natin dyan ay Talakitok. Kung walang kumagat ngayon sa Talakitok, uh, punta tayo, proceed tayo sa ano, sa ilog. So ngayon Talakitok muna ng umaga kasi maganda yung panahon ngayon mga master, hindi ganong, walang ganong init. And then pa low tide ngayon. Mamaya pang lalim, mamayang hapon. So ngayon mga master, uh, i-update ko na lang mamaya or papa, ipakita ko na lang din mamaya kung ano yung aking mga setup. So dalawa po yung aking setup. Isang medium light tsaka isang medium heavy yung setup ko. Yung medium heavy pang ano talaga, pang talakitok ko po talaga. So yun mga master, update na lang po mamaya. So mga master, dito na tayo sa spot. So subukan na natin dito. Yan mga master. Okay. Nasilo na naman.
So ang gamit natin ngayon mga master, ito, Speros ng Shimano. Tapos naka-popper po tayo. Ito yung popper. So nap, nakabili ako ng katulad ng binigay mo sa akin. Sa Shopee lang din.
Naka
Okay mga master, uh, lumipat po tayo ng spot dahil wala pong strike doon sa uh, isa nating uh, spot.
Hmm.
So lumipat po tayo dito sa may ilog.
bulan-bulan nagpaksiw ako basta yung ma yung mapatuyo-tuyo sa bag, maano ang suka, kakagat sa ano niya, sarap. Kinain niyo, Kel? Oo, bulan-bulan. Ano na kaya siyempre
Matinik lang na siya, no?
malambot na alaman pero pag mag ano siya ng patuyo-tuyo, yung mag magkagat yung suka sa ano niya.
Napanood ko yan, Kel, sa ibang bansa. Ang lalaking mga bulan-bulan.
Oo.
Siguro mga nasa twenty kilos mahigit.
Oo, sa ibang lugar. Yun ang masarap na ang gano'n, malalaki.
Malalaki. Kasi yung tinik niya nga, di ba? Batuan mo yan dyan, Koy, sa gitna. <laughs> Mga bulan-bulan.
Parang lang ano, yung yung eroplano ng mga ano ah, Amerikano na.
Laruan. <laughs>
<laughs> Yung, yung sa tagiliran may mga ano.
Propeller.
Oo. Mga bulan-bulan eh.
Sibad sila.
Parang ano, parang parang yung pato lang na ano ng yun, nakita mo, bulan-bulan.
Dalawang tao yan, dalawang palakol.
<laughs> Fish on.
Mangagat.
Mangagat.
Ha? Oh, ano nga.
Mangagat. Fish on. Mangagat na.
Agat ka na, John.
Muntikan pa na lag na ano. Muntikan pa na kawala.
Yan sa yung sa panglima si may pati.
Ito, Kel. Ikot na naman yung pangit talaga ito.
Ay, ay, yan ito sa'yo kay may lagayan ka na.
Master, oh.
Napisngi ah.
Napisngi.
Uy, ta.
Ah!
Ah. Ta. Oh, mabuti na ang.
Ito, Kel, pang ano.
Uy, ay sa may sige na.
Yan, oh. Ah, first, mangagat. Pero may bantol, oh. May bantol, ayan, oh. Oh, oh, ayan, oh. Oh, sa lambat.
Oy, tabag ko.
Oh. May bantol, mga master. Yung lure ko nandun. Yun ang bantol, oh.
Ay, dito tayo. Ta.
Kel.
Talaga dito na sa ilog may bantol pa. Uy, lambot ako ng. Mahal ito.
Ang ganyan, Kel? Kunin natin.
Kinain ko sa mga sa mga ano to.
Ay, oh. Buhay. Hawakan mo. <laughs>
Eh.
Ibato ko talaga yan dyan sa'yo.
Eh.
Yan.
Tatlong tinikman lang yan. Sa, yan sa ibabaw.
Yan, oh. Oh, master. Ay, patay na. Ay, hindi boy pa.
Bayan, hindi. <laughs> Mapatay ba yan basta.
Hmm? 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 Bantol. Pero kinakain niya, uncle, di ba?
Oo, sarap yan.
Hmm?
Kaya hindi natin maano to. Yung, may gunting kaya?
May gunting dyan, Kel.
Ah.
Iyan ko muna dito. Sabit ko.
Tagal. Baka madulas pa tayo dito sa bantol. Tapos tayo.
Okay ng lambat nito, hindi na tinanggal lambat niya. Puro na puto. Hindi.
Ha?
Tagal na ito eh.
Hello.
Yung up, up. Kaya eh, baka magsabit yung ano. Ilis naman. Ay, ito. Ano? Tali mo na ako dito eh.
Apo, Kel? Yung sa may gilid lang.
O, doon siguro sa ta, ayun sa isa.
Ah, yun dun, Kel, no?
Ano yan eh.
Oo. Sa may kahoy.
Hmm. Ay, mamaya, pababa na naman.
Ayun, may, tus may tusok doon, no? Baka yun ang sinasabi niya.
Ha?
Tulos na yun. Tusok na ano. Baka dyan siya nagapana.
Ay. Dito, dito lang daw siya sa ano na gano'n.
Ay, sa...
Ano? Ayan.
Hmm. Oh, fish on.
Oh, mga ka.
Malaki to.
Hmm. Lapo.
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 Laki.
Oh, yun.
Ay, tandaan mo yun ah. Yung sa'yo.
<laughs> Laki, oh. Mga master, oh.
Sa akin eh.
Hmm?
Ay, walang tanda sa'yo dyan.
Naalala po.
Yung lapo. Ah.
Putulan ko lang siya ng ano, ngipin. Ayan, ako mga master, oh.
Ay, dito lang muna ako magtali pala.
Opo, kahit. Ito yung nakahuli. Long lip.
Ano yun?
Yung may mga ulan-ulan ito, bago ito.
Masira man yan yung ano mo. Pag ano, Kel, diretso na tayo sa ano, Talakitukan.
Oo.
Parang wala dito kasi malabo.
Labo masyado.
Oo. Di mapansin yung lure.
Hindi na makano dito ng ano.
Uy! Fish on!
Sabi yun. Mga gat. Ala po, luba.
Fish on. Lapo.
Yan ang mga luba dito.
Master.
Ka, ka, nakaganyan din mga huli mo dito.
Fish on pa yun? Ibig sabihin, meron pa, Kel.
Oo.
<laughs>
Mga kalibro.
May guno, oh.
Yan ang mga kalibro.
Yan mga master. Oh.
Saan dyan? Ha? Uy, malaki. Oh,
Masira man yan yung ano mo.
oh, oh, baka magputok. Tara, punta natin.
Pag ano, Kel, diretso na tayo sa ano, Talakitukan.
Oo.
Parang wala dito kasi malabo.
Labo masyado.
Oo. Di mapansin yung lure.
Apo, sorry. Na, apat na. Hindi na makano dito ng ano.
Uy! Fish on!
Oh, sabi yun. Kap, lima. Mga gat. Ala po, luba.
Fish on. Lapo.
Yan ang mga luba dito.
Master.
Ka, ka, nakaganyan din mga huli mo dito.
Fish on pa yun?
Fish on. Ito. Anin. Grouper.
Yeah.
Hmm. Dito dami nugnugan dito.
Madala kami ng ay, ano yun, eh. Ito ba yung mga gano'n? Ano ito, three lang.
Hindi, lure ko yun, Kel. Fish on.
Ano? Lapo.
Lapo na ano. Pikak.
Lapo, lapo.
Mamasa. Ay, shit. Hmm.
Man.
Kanang papalag.
Ay, may pangkimpit ka na talaga eh. <laughs>
Uh, dala na ako, Kel.
Ah,
Uh, sabitan kasi ako ng ano.
kawil daw.
Hmm.
Okay.
Takpa yung ulo. <laughs>
Mm.
Ayos na. <laughs> Para ka ng salos sa kawali.
Diretso na.
<laughs>
Oh. Oh. On.
Saging saging.
Okay, saging-saging mga master. Good size na.
Kaya, ma kaya malaki na yan.
Ah, good size. Oh. Oh.
Saging, saging.
Fish on.
Eh, nakupunta na po ah.
Fish on. Ay, guys, ang lapo.
Gupitan mo yan sa'yo.
Ay, sige po. Mas malaki yata yung kay Kuya Jun.
Ah, oo. <laughs> Malaki yun talaga.
Nahuli niya.
<laughs>
Ah. Hmm?
Hindi, malaki.
Nawala yung ano, buya dito. Ayun, layo. <laughs>
Ito lang.
Kagat yan.
Yung mga ano pala yan, mga veterans yan eh. Ito sa ito eh. Nakahuli na ba yun? Yung, yung maliliit. Kaya ano na yan, general na yan.
Matagal na matagal na ito. Napupudpud na nga, Kel.
Ah?
Napupudpud na yung kulay.
Ah, oh, ayun na oh. Sabi na nga eh. Huwag mong ano.
Ito siya.
Huwag mo ano eh. Pigipigilan ko kay ano. Dito sa malalim. Huwag mo ano, huwag mo aryangi kay mapapa yan. Sabanan mo. Ay ano mo eh. Baka maputol yan, sayang. Pagka malapit na pala, ano mo. Huwag mo na luwagan. Pagod na yan.
Maliit lang siya.
Ha?
Maliit lang.
Pagod na yan.
Ha! Ha!
Baka magandang kagat niya.
Kagat na.
Ha?
Apo. Matalikitok na naman. Isa. Pero good size na. Mga master ah.
Mm. Si ano nga dito nakaraan din, si Eman.
Ah.
Ako dalawang beses dito ano. Unat yung kawil niya ay lurman lang gamit niya. Maliit ang rebulok niya.
Maliit lang siya. Maliit lang. Ha! Ha! Ha!
Baka magandang kagat niya.
Kagat na.
Ha?
Apo. Matalikitok na naman. Isa. Pero good size na. Mga master ah.
Mm. Si ano nga dito nakaraan din, si Eman.
Ah.
Ako dalawang beses dito ano. Unat yung kawil niya ay lurman lang gamit niya. Maliit ang rebulok niya.
Ay.
Ano na lang kanya ngayon kay General na ano nang isang
Ano na yan, Kel? Ah, Brigadier General.
Ano na, two star. One star na nakaraan. Malapit na ito magpananggal ng kid. Hindi na Ha?
Aksidente na yan. Aksidente na.
Hindi nga, Kel?
<laughs>